Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, ang mga kaganapang ito ay noong nakaraang linggo pa nga. Ngayon ko pa nga lang pala ito ma-voice over dahil natabunan na nga ng mga nagdaang video. So heto na nga, pagkagising namin sa mga araw na yan ay nagsalang na agad ang Daddy Jerson nyo sa washing machine ng aming mga labahin para malaban na nga. Sumunod nga ay isinalang niya na nga rin itong isang tilapia dahil gutom na gutom na nga ako sa mga oras na yan. Ayan kasi yung mga araw na fasting talaga ako at hindi talaga ako pwedeng kumain ng napakarami dahil nga sobrang taas nga daw ng blood sugar level ko. Kaya naman dyan ako nagsimula na magbawas na talaga ng white rice. Kaya kung makikita nyo, halos mauubos ko nga yung isang buong tilapia na yan sa sobrang gutom ko na. Mga pagkakataong yan, nagkakanin lamang ako kapag tanghalian at hapon at half rice lang ang pinapakain sa akin. Hanggang sa napagdesisyonan na nga namin mag brown rice na ako. Alam nyo bang sa loob ng dalawang linggo na yon ay grabe, ang bilis talaga makapagpababa ng timbang. sixty-five kilos ang timbang ko nung unang nagpa-check up ako sa endocrinologist ko at pagbalik ko nga kahapon ay sixty-one kilograms na nga ako. Grabe, sa loob ng dalawang linggo na yon na hindi ko pagpunta sa doktor ay ang bilis bumaba ng timbang ko. Effective pala talaga ang pagkain ng brown rice. Kaya naman ngayon ang pagkain ko ng brown rice ay sabi ng doktor sa akin ay dagdagan ko nga daw. Kung one half cup daw ang kinain kong brown rice ay gawin ko ng three fourth cup dahil sobrang baba nga ng mga naging resulta ng sugar level ko. At hindi daw porket mababa nga yung mga naging resulta ng pagtetest ko ng sugar level ko ay magpapakampante na ako. Dahil base nga doon sa O G T T result ko ay talaga namang may gestational diabetes na raw ako, sabi ni Doc. Kaya kailangan balanced diet at maingat talaga ako sa pagkain ng matatamis at sa mga bawal. Maaari na rin kasi makasama ito kay baby at hindi lang yan, kapag nanganak ako ay pwedeng magkaroon pa rin daw ako ng diabetes. So anyway mga person, sinamahan ko nga pala ang Daddy Jerson nyo sa work sa mga araw na yan. Kaya naman kung makikita nyo ay nasa labas nga kami at magkasama kami. May site visit nga kasi siya kaya naman sinama niya na lang ako dahil wala naman akong ginagawa sa mga oras na yan. Para naman daw makalabas-labas ako paminsan-minsan. Papadalas nga rin kasi talaga ang pag-iisip ko at pag-alala dahil dito sa mga sugar level kong ito. Nakakatakot naman kasi baka kung ano mangyari sa amin ni baby. Pero ipinapagpasa Diyos at pinagdarasal ko na nga lang din araw-araw na maging okay lang ang lahat. Hindi ko talaga ine-expect na magkakaroon ako ng ganitong klaseng gestational diabetes. Grabe, sobrang nagulat nga rin ako sa naging resulta ng O G T T ko noon. Guys, hindi mo talaga malalaman kung ano talaga ang mga darating na pagsubok sa buhay mo, kaya dapat palagi kang strong at lagi kang handa at palagi ka lang manalig kay God. So anyway mga person, ayun na nga ang Daddy Jerson na andun na siya sa tuktok dahil may susukatan nga sila. Kaya naman nandito lang ako sa sasakyan dahil napakainit nga at binibidyo-video ko na lamang sila kung ano bang pinagagawa nila doon sa taas. Mabilis lamang nakatapos ang pag-site visit ng Daddy Jerson nyo, kaya naman pauwi na rin agad kami sa mga oras na yan. Pero at sa wakas sabi ko nga ay nakalabas din ako sa mga araw na ito kahit wala naman akong ginawa kundi sumakay lang dito sa sasakyan. So hanggang dito na lamang, salamat sa panonood nyo. Babu!